Sa himpilan ng DZSB, ang Spirit FM CMN Calapan, Oriental Mindoro.
CMN Live Nationwide.
Dennis Nebrejo, magandang araw sa iyo.
Magandang araw kasamang Ariel, magandang araw Calapan City, Oriental Mindoro, magandang araw Pilipinas. Inilahad ni Employees Compensation Commission o ECC Information Officer 2 Albert Bantan sa ika-17 edisyon ng Kapihan sa Bagong Pilipinas ang mga benepisyo na maaaring makamit ng isang manggagawa mula sa kanilang ahensya simula sa unang araw na ito ay magtrabaho. Ayon kay Bantan, sa unang araw pa lamang ng trabaho ay pasok na ang isang manggagawa sa mga benepisyo sa ilalim ng programa ng Employees Compensation Program. Hindi lamang alam ng ilan nating mga kababayang manggagawa ang tungkol dito dahil hindi ito makikita sa kanilang unang payslip. Kailangan din na ipaalam ng mga employer sa mga trabahador na sila ay sakop ng mga benepisyo ng ECC na halos kahalintulad din sa Social Security System o SSS. Katulad sa panahon na nagkasakit, na aksidente, naputulan ng bahagi ng katawan, namatay o kaya livelihood package na kung sakaling hindi na makabalik sa trabaho ang manggagawa dahil sa kapansanan at iba pa ay ilan lamang sa maaring makuha ng isang manggagawa. Dagdag pa ni Bantan, isa pa sa mga benepisyong maaaring makuha ay ang death benefit mula sa ECC na nakakahalaga ng 30,000 piso. Isang halimbawa rito ay kung mamatay ang isang manggagawa sa lugar na kanyang pinagtatrabahuhan ay maaari siyang makakuha ng death benefit na halagang 30,000 pesos mula sa Employees Compensation Commission bukod pa sa matatanggap sa SSS na umaabot sa 20,000 hanggang 40,000 piso. Binigyan din ni Bantan na hindi lamang mga manggagawa ang sakop ng kanilang programa kung hindi pati na rin ang mga self-employed na kabilang sa expanded program na kanilang sinimulan noon pang Setyembre 2020. Ang mga tricycle drivers, jeepney drivers, pati ang mga nagtitinda sa mga tabing kalsada at iba pang mga may sariling negosyo ay maaari rin magbigay ng buwanang kontribusyon sa halagang 10 piso hanggang 30 piso para makamit ang mga benepisyo ng aming programa, pagtatapos na pahayag ni Bantan. At yan kasamang Ariel ang mga huling kaganapan dito pa rin sa lalawigan ng Oriental Mindoro. Ako si Dennis Nebrejo ng CMN 104.1 Spirit FM, Calapan City, nagulat na live para sa CMN Pilipinas.
CMN Live Nationwide.
Maraming salamat, Dennis Nebrejo, mula po naman sa himpilan ng DZSB, ang Spirit FM, CMN Calapan, Oriental Mindoro.